Hello mga mommies! Ganito rin po ba ang 6 months old na baby nyo? Oh, ayan. Tinaas na ang dalawang paa. Ayan. Tapos minsan ho, nagko-close open yan mag-isa. Ayaw hawakan ang kamay. Oh. Ayan, nataas na ang paa. Oh, 6 months old na yan. Oh. Malaki na yan. Oh. Oo. Aba, ganyan ho siya tumawa. Oo, ayun pa, naggigil pa nga. Oh, oh. Oh. Kala ko naman po eh, pwede na mag-live sa ano, sa YouTube. Kailangan pa palang maka-reach ng 50 subscriber. Kaya ganito na lang ginawa namin. Short, short lang. Oh. Shorts video. Video, shorts video. Oh, ngumuso na.